Guys, nagpatawag si engineer para manira tayo. Ayan. Adjust daw natin to. Marami-rami yan. Meron pa dito. Ayan. Ayun. Yun, adjust din natin. Na grinder na natin. Tapos, eto na naman. Ayan, adjust din natin to. I-sentro daw natin. Ayan, ganyan talaga pag hindi pa finish yung bahay. Maraming adjustment. Yan. Pati ito guys, ha. Adjust din natin to kasi pag nag-tiles sila, yan, tiles, kalahati lang malalagyan. So adjust natin dito. Ayan, yan mga i-adjust natin ngayon. So pinatawag lang tayo ngayon dahil para manira. Yan, hindi ko nakasalanan yan. <laughs> Yan, tayo yung anay ng mga bahay, mga semento. Ayan. So, yun muna guys. So, dito nga guys ay mag-grinder muna tayo. Yan, gagrinderin natin yung paglalagyan ng ating box, utility box. Dahil a-adjust natin to dito sa center. Yan. So, masyadong mataas kasi ito eh, kaya pangit daw tingnan. So, isa-center natin ngayon. So, grinderin muna natin guys. So, yan. Habang grinagrinder natin pala, naka-ready na rin ang ating chipping gun. So, patapos natin ito mag-grinder guys, i-chipping na natin to. So, yan, tapos na nga pala guys. So, box lang muna dito guys. Yan, chipping na muna natin. Tapos ma-chipping na ito guys, gagrinderin ko ulit yan mamaya para palabasin yung dating PVC, yung dating abang. So, madali lang naman natin ito magagawa dahil kompleto naman tayo sa mga gamit. May grinder tayo, may chipping gun, kaya iwas hassles. Need natin talaga to sa mga project natin. Kaya kailangan lagi tayong may mga gamit. So dito naman guys, yan, tapos na natin ma-grinder, masinsil, yan. At chipping pala. So ngayon tapalan na natin. So para hindi magalit yung ating engineer. Kaya sira mo, tapal mo. Yan, ganyan tayo dito guys. Para naman may pakikisama tayo sa mga pintor tsaka mason. Yan, para ano na sa kanila yan. Ano na sa trabaho nila.
Yan guys, tapalan natin. Medyo matabang pa nga yung halo dito eh. Dahil sa ayaw halos kumapit. Pero pwede na yan guys dahil mamasilyahan pa naman. Kailangan pala nga dito guys, medyo kahit papano may alam tayo sa pagmamason kunyari. <laughs> So, ito na guys yung mga ginawa natin yan. Sira mo, tapal mo. Yan. Tapos dito, kailangan mga sinira mo, tapalan mo rin. Yan. Ilalim. At yung dito. Yan. Diba? Pati yun. Yun. Tapos, meron pang dinagdag. Yan, pati dito. Yan. Yan, oh, yung mga dinagdag dito. May design daw dyan eh.